Karong adlaw mga ma'am og sir atong balikan si kuya nga katong namunot og lubi nga daladala niya ang iyahang anak. Mao ni karon nga akong ihatag kay kuya duha ka bogas o bugas grocery. Ako na lang pud giapilan og diaper sa bata og mga sabon mga ma'am og sir para naa pud siya magamit no. Bali wala na lang pud ko nagpalit og gatas sa bata karon mga ma'am og sir kay wala ko kahebalo og unsa nga gatas nga akong paliton. So ako alas siya hatagan karon og panggatas. Bali siya na lang ang mupalit palit karon mga ma'am og sir no para mapacheck up na lang po niya ang iyang bibi hatagan na lang nato siya kwarta pero dili ra kay ako rin mo adto dito ah, na ako'y kauban para mutabang sa ko ang ah, ihatod ni dito ang bugas kay maglisod man po kung ako ah, sa muhatod ani karon. maong tara ato na ning ihatod ni mga mam ma og sir para dili na tamahaponan karon ron liwag po sa kwarigas ni andalan diri ah, padulong dito ah, kay kuya mga mam ma og sir medyo apike ah, jug ka ah, bakilid kay idari ah. Uh, lapok pod ang dria uh, kay nagulan manggod kagabi eh. pero sige lang ang importante nga mahatod na ni ang bugas dito kay kuya hinay-hinay lang takaron kay lapok man kaayo dangog ang dalan medyo bat silang andalan dalandri pero kayahon gihapon na ni para makaabot lang ta dito sa balay ni kuya Dria sa bukid o wala kay motor sa garan ginakargahan nila Dria kabaw sa mani o kabaw ang gikargahan sila hang bugas Naabot na kita na dire sa area sa ang gitabangan mga ma'am og sir pero dire ara tataman kay dili man nato masulod ang motor didto sa baba ato na lang ni ano ning bugas padulong dito ah So ikaw ji uh, ikaw na dala sa grocery kay kami dala ning bugas okay. Sige ay na na ta kay layo-layo pabaya ta latong baktason ah! Tara Mapiki jud kay diri ang mga ma'am pero sige lang ang importante nga mahatod namo ning bugas karon dito ah, sa, sa bata. Pababa na karon mga ma'am kay naman sa baba ang payag ni kuya no. So inahinay lang ta kay dangog kaayo ang dalan a. Lapok ba jud kay diri a kay nagulan ulan man gud ka god. Pero sige lang inahinay lang ta kay dangog jud kay diri mga ma'am ug Bisag unsa kalisod sa dalan mga mamaog sir ako nang ginaadto ang akong intensyon lang mutabang rako. ko ginagmay ra ni ako ang tabang mga ma'am ug sir kay dili man ta kwartahan dili ko dato malipay na ko mga ma'am sir nga makatabang ko sa mga pobre bahala ginagmay ang importante ni tabang ka Kaya ra? Kaya ra? Sige sige padayon padayon nakita ninyo mga mga ogser sir unsa sa kalisod sa dalan diri pero importante nga mahatod na ito ng bugas ay kuya mayang nga hapon sir katod lagi mo diri ay oo nangutana ko kuya ba ug asa ka nagpuyo mauni nga nakatultol ko kay nangutana mo ko dito daplin sa kalsada ba nga naaday ka dari ang nagpuyo niya kumusta naman ang bata kuya Okay ang kinang sir, akong di patulog. Ay, natulog ang bata nimo. mo. Oo sir. Niya, ah, uh, nagipainom na ni mo oh, uh, nagatas. Wala pa. Ah, wala pa ni mo nagipainom. Oh. Mm, wala di kay trabaho karon. Wala. Ayon sa mga giloto ko kuya. Ilinit na sir, kay mga tipon niya. Ah, ininit na siya. Uh, uh, ah, uh, kaning imuhang gipuy Andre ko ya unsa man imuha haning payag dere? Dili, nakipuyo ra ko dere. Nakipuyo ra ka dere. Ang trabaho ko. Mm, nya og wala na kay trabaho on pod Asa nang pugka ana? na pod ko. Mangita nang pugtong trabaho lain. So daladala ni mga anak nimo. Oh. Luoy sa so bata no. Uh, kuya kanang nyana ko karon diri ako Ah, uh, na koy nindot nga ipaabot sa muha nga nindot nga balita. Nim viral man tong video nga katong gitabangan tika katong una, katong namunot kag globe yan na ako dari kay gibalikan ti kakaron kay hatagan ti og gamay nga tabang. So nagdala ko karon og bugas para ihatag sa imuha og mga grocery. Kadayan ko ya, palayog ko sa bugas diha. Dara ko ya, ah, mone, kuya, no, bugas. Dua ka sako ni. Eh. kanong bugas ah, hatag na ko ni para sa imuha. Nya na mga grocery dre ko ya. gipalitan ah, na lang pud nako ang imuhang bata o dayaper makita man rin ako ya anani mga grocery rin ay pakita na ko si mo ha atong mabrihan kuya ha so money ang sulod ko na ay mga noodles cotton buds naput ko gipalit nga mga sanina kuya para sa imuhang anak ni mo so moni, kuya mga sanina para sa imuhang bata then uh, napod ko gipalit rin ang bibiron kay para na ako kay kapuli pulis si biberon bibiron ni mo ba para sa mong anak ni mo. Kamo so, ni no? Then mo daya dayapil kuya ha. Dara uh, bali duha ka bandil ni. Dara. So walat na lang ko nagpalit og gatas kuya kay wa mong kabalo og unsa nga gatas nga imong ipainom sa imong bibi nimo mo. So muhatag ra ko ni karon og panggatas. Ikaw ni bala mo palit kuya ha. Dagana sa aning kipangatag ni mo sir. Wala na problema kuya kay ang ang ako gusto lang kumutabang para sa imong bibi nimo. mo kay ba ako sa bibi no so mo ni karon ko akong dala no so ko ni mo ko nimo karon og panggatas iko na e bahala palit ko ha so mo ning kwarta nga akong ihatag sa si moha karon kuya so dala lang ko ha so mo ning kwarta karon nga ihatag na ko sa si mo ha ah, pangdagdag pangpalit og mga gamit sa si imong bibi nimo nya imong ipa-check up imong bibi ha pa-check up nimo kaya kay giubo og sipon ba ya ni imong nimo karon bali mo hatag ko karon og kwarta sa si mo ha So, ikaw na bahala palit gata sa kay Ikaw may nakabalo. Ugun sa nga gata. Si mong ginapainom si mong bibi. So, muhatag ko kwarta si mga karon ko ya. 3, 4, 5, 6, 7. Atong dugangan eh, kuya, ha. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, 15,000 kuya, mo akong ihatag sa mga karon na akong itabang para sa mo ang bibi. Salamat ani kuya. Sige, wala Ay, na problema ha, sa, kuya. Akong bata, sa kuwa mm. Dili kayo sa kuwa, raga magpasalamat kuya. Balik ko na ko kuya. Una, gawin ka magpasalamat sa ginoo yun mismo ha. Salamat sa ginoo nga. Imo kong gibalikan tabang sir. Sige, wala na sa payan kuya. Muna yung pinaka-importante kuya ha. Kay, ito ni bahala na si kwarta kuya, budget na lang na kuya. Nga dili ka mahubsan og didali kay siyempre bibi pa ba ni ino, wata ka sa panahon ba. So basta nga ako ang ma-advise kuya, ipa-check up ni imong bibi nimo para ma-resetahan siya tambal para si mong bibi. Para dili na siya mag-ubo sipon. So muna kuya ha, tabang na na si mo ha. So muna ikaroon ang bugas o grocery. So ikaw ni bahala ni ha. Salamat jud kayo sir sa tabang nimo. Sige sige, walay sa payan na kuya. So ato ana gid ba check up ang bibi ni kuya, kaya ato ana gihatagan og kwarta si kuya no. So ikaw na bala na kuya ha. Sige. Sige. Kaya sir sa hmm. tabang nimo. Walay problema dili na ko magdugay kuya kay hapon naman so may nahinay sa ko. Salamat kaya sir. Sige. Andres, ako, ha.